Daming outing nila eh. Wala man, wala man lang pasabi.
Oo, dami nga.
Sabi, wala man lang sinabi, tol.
Ay, hindi kayo sinabihan.
Sama ka sa amin, may outing kami, masaya to.
Hindi kayo sinabihan.
Wala man lang ni hi ni hoy. Wala akong balak sumali, ayoko sumali dyan.
Haring Bangis to. Haring Bangis, boss! Eh, ba't parang ang lungkot nyo ata ngayon? Ay, napapakanta-pakanta pa kayo dun. Alam ko bakit kayo malungkot.
Lang kidlat dito eh. Bakit?
May nakita akong post eh. Yung Team Malakas.
Malakas?
Mas popular sila ngayon eh. Al- alam ko bakit kayo malungkot.
Hindi ah. Hindi. Dahil dyan, sinasabi mo dahil hindi ako kasali dyan.
Dahil,
Alam ko yan, sinasabi mo eh.
oo, oo.
Parang na, para, parang nasisense ko na gusto mong sabihin sa akin na kaya ako malungkot ngayon kasi hindi ako sinama sa team.
Dahil hindi kayo kasama.
Parang yan ang gusto mo sabihin sa akin eh.
Oo, ganun nga. Ito, ang Team Malakas, basahin ko yung caption.
Meron? O sige nga, sige nga, para malupit yan ah.
Meron caption eh. Team Malakas, pusuan na agad, sabi gano'n.
Pinusuwan ko yan, sinare ko pa yan eh. Hindi ako, hindi ako ganoon, hindi ako nagtatanim ng galit sa kanila.
Ay, hindi talaga.
For, oh, kahit di ako isali, okay lang sa akin, walang problema. Basta ang gusto ko matulungan ng mga kababayan.
Pero sabi dito, ikaw na ba ang next addition sa Team Malakas? Sabi gano'n. Wala ka bang balak sumali?
Ah, naghanap sila.
Naghanap sila eh.
Uy.
Naghanap kami ng member na mga kasama namin sa content at pagtulong sa mga taong nangangailangan.
Ay.
Sabi gano'n. Eh, di ba tumutulong kayo?
Oo.
Ba't di kayo, di kayo, di kayo sasali?
Pero para sa akin, kahit kunin ako, eh, hindi ako ano.
Ay, hindi talaga.
Kasi ito ah, real talk na to.
Ah, real talk to boss ha.
Kapatid ko si Rendon Labador.
Oo.
Kapatid ko yan.
Oo, oo, yun nga, nagtataka ko eh. Wala kayo dun eh.
Ni hi, ni hoy, wala. Ano yan?
Ha?
Ano yan? Solo-solo na lang? Ano yung kanya-kanya lakad na lang yan? Siyempre minsan kahit na magkapamilya kayo, nagkatampuhan kayo eh.
Ah, kaya pala.
Ngayon, tingnan mo, nag-outing. Ang daming outing nila eh. Wala man, wala man lang pasabi.
Oo, dami nga.
Sabi, wala man lang sinabi, tol.
Ay, hindi kayo sinabihan.
Sama ka sa amin, may outing kami, masaya to. Ano to? Daming content to, lap tripan to.
Hindi kayo sinabihan?
Wala man lang ni hi ni hoy. Oh, tapos nag-post ng ganyan.
Ah, kaya pala.
Oh, siyempre ako, eh, one point two million followers ako, Jay.
Ay, malakas kayo boss eh. Malakas kayo eh.
Malakas ako, Jay. Kita mo, one day ko, maabot ako ng mga limang million views.
Oo, oo.
Pero hindi man lang ako minessage, di ba? Siyempre, nagtatampo rin ako.
Ah. Ano yun? Wala, wala kayong balak talaga sumali.
Wala akong balak sumali, ayoko sumali dyan. Kung isasali talaga ako dyan, fit na fit ako dyan.
Oo, syempre, tumutulong.
Malakas ako eh. Oh, malakas.
Malakas kayo. Tumutulong kayo sa kapwa.
Tumutulong sa kapwa.
Oo, boss.
Pero gusto ko, so, gumawa ko ng sarili kong grupo.
Ah, kaya pala.
Kasi marami nang lumalabas na grupo ngayon eh.
Oo, oo.
Eh ako, alam mo naman ako, pag gusto ko gumawa rin.
Ay, oo nga, no. Papansin ko parang wala kayong...
Ang gusto kong gawing grupo, Team Guapitos.
Ay, putik.
Team Guapitos.
Mahirap maghanap niyan, boss.
Ha?
Mahirap pa kayo maghanap niyan.
Mahirap maghanap kasi ang kailangan dito, sikat at gwapo. Yun lang. Wala nang ibang requirement.
Yun lang yung requirement.
Sikat at gwapo. Oh, ay mga ang pwede dito, yung mga artista. Sikat, mga artista, tapos gwapo, artista yan.
Oo, boss. Mahirapan tayo maghanap niyan, boss.
Mga Daniel Padilla, mga ganon. Jay?
Oo, oo. Ay, oo.
Halimbawa, halimbawa, napanood ni Daniel to. Oh, Dij!
Ay, oo, oo.
Oh, Dij! Oh, kausap ko si Dij.
Ay, oo, tama. Pero tropa men.
Tapos sasali sa grupo. Oh, dalawa muna kami.
Tropa men eh.
Duo.
Ay, marami pa, marami mag-apply dyan, boss.
Tawag doon duo. O halimbawa, dum- sumam- sumani pa sa amin si Alden Richards.
Duo. Naku, tri trio na, trio na.
Trio. Trio.
Ilan ba, ilang team ba da- dapat ilang team kayo?
Ha? Apat.
Apat na, ano?
F four. Kami ang papalit sa F four.
Ay, putik na.
Basta mga pins lang. Kaya kahit kunin ako, kahit mag-message sa akin yung mga yan.
Ah, hindi kayo sali.
Hindi, syempre nakapagtampo din.
Oo, oo nga eh.
Eh, kapatid eh. Oh, million followers.
Nakita ko.
Million viewers, million sharers, di ba? Tapos hindi ka kukunin ng ganun.
Oo, boss eh. Pero, pero, bakit kaya hindi ka sinama, no?
Sige, ito, bibigyan ko ng tsansa.
Oo, boss, oo, boss.
Kung gusto niyo akong kunin, <laughs> ano, hindi ako nag-apply ha, baka, baka nagkakamali kayo, baka feeling nyo.
Oo. Kung gusto lang, no, boss.
Hindi, kung gusto lang, i-P M ako. O kaya comment na lang dito sa video.
Oo, boss. Oo, oo.
Oh, ah, sige, pwede, pwede ka na sumali. Pwede siguro. Hindi naman ako nagtatanim ng galit. Oo, syempre, hindi, kung saan tayo makakatulong, wala, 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 wala ka inggit, oh.
Oo, boss, oo, boss. Wala namang inggit na nangyayari. Wala man.
<laughs> Baka mag-comment yan, inggit ka lang kasi yung kapatid mo nandun eh, tapos ikaw wala.
Wala, boss, ah. Oo, tama, tama.
Hindi ako naiinggit, walang ganun. Sa pamilya namin, walang inggitan. Huh.
Yan. Siyempre, wala talaga dapat.
Oo, kung ano yung, ano, whatever it takes, do the best, di ba?
Oo, siyempre. Haring Bangis.
At kung gusto talaga nila ako sali, wala namang problema yan eh. Pwede ko namang, ano eh, pwede ko namang delete to eh.
<laughs> Oo, boss.
Di ba?
Pwede naman, boss, eh.
Pwede delete to. Malay mo naman, busy lang.
Ay, oo nga, no.
Oh, talagang naka-ready na pala ako, kaya hindi nag-send.
Baka nga.